Hello mga mare, for today's video, ito na naman ang ganap sa buhay namin ngayong araw. At dahil nga dumating na rin po yung in-order ko kay Rebisco at binilang na nga namin kanina to, abay napakaraming kulang at napakarami ring mali-mali talaga ang binigay nila. At i-share ko nga po sa inyo kung ano yung aking technique na ginagawa para hindi naman ako malugi kahit piso dito sa aking mga in-order. Ito nga pong mga produkto na aking in-order, eh binilang na nga po namin kanina. Mas maganda po kasi kung bibilangin talaga natin yung ating mga ino-order kahit marami man or kokonti lang. Dahil ito nga, example ko sa inyo, itong aking mga in-order talaga eh napakaraming mali-mali at napakarami rin talagang kulang. Mamaya nga din po mga mare ko, ipapakita ko nga po sa inyo yung aking naging resibo at kung magkano na lang yung aking binayaran dito. Dahil nga po sa mga ganitong paninda, dapat hindi tayo papalugi kasi magkano lang po ang ating tinutubo sa bawat isa nito. Itong mga in-order ko pala ngayon mga mare ko ay hindi po pare-parehas yung month ng expiration date niya. Yung iba is January, yung iba is February. At ang year niya nga po pala ng pagka-expire eh sa twenty twenty-four pa, kaya matagal-tagal pa mga mare ko. At natatandaan niyo pa po ba yung aking in-order dati na i-share ko na din po sa inyo na naabutan ng expiration date yung aking Dewy Donut. September ko nga lang siya in-order, abay wala pang isang buwan dito sa store namin, eh October two na kaagad yung expire niya. At ang ginawa ko na nga lang mga mare ko, eh binalik ko na lang talaga, buti na lang pwedeng magbalik ng mga B O sa mga produkto po ni Rebisco. At eto na nga po mga mare ko yung aking naging resibo, yung Heavenly Bundle po na Choco Mucho. Tatlo yung aking in-order pero iisa lang po talaga yung nailagay nila. At dito nga po yung Crosini Choco nila, yung hazelnut, O S po yan. Meron naman na po nakalagay na O S kaya binawas na po yan dito sa aking resibo. At dito nga po sa Chubby, limang pack nga po yung aking in-order pero tatlo lang po yung nailagay ng taga-deliver ko. At yung Rebisco butter po pala na order ko na limang pack, eh iba rin po yung nailagay. Imbis na Rebisco butter po, eh Rebisco plain yung binigay nila kaya binalik ko na lang po ito. Kaya ko po pala binalik yung Rebisco plain, eh hindi naman po gaanong mabili dito sa store namin, mai-stock lang tapos maabutan ng expiration date, eh sayang naman kahit na ibabalik ko siya. At kanina nga po mga mare ko, nung hindi pa namin binilang yung aking mga in-order, eh four thousand eighty-five po talaga yung aking babayaran. Pero nung binilang namin kaagad mga mare ko, eh napakarami palang maibabawas pa. At pinabawas ko na rin po pala dito yung limang pack po na Rebisco na naibigay nila na mali. O diba napakalaki, four hundred sixty-six point two five pa po yung naibawas niya. Kaya yung total na lang na aking binayaran eh three thousand six hundred nineteen point five five. Pero wala nang fifty-five yan mga mare ko, ginawa ko na lang three thousand six hundred twenty. At tulad nga po ng sinabi ko sa inyo kanina, kahit kokonti nga lang po or marami yung ating mga ino-order, basta importante po na bibilangin natin ito. At halos lahat nga po ng pinag-orderan ko ng aming mga paninda, abay talagang binibilang po namin habang nakaharap po yung mga ahente para naman po kapag meron kulang, eh maibabalik po nila kaagad or mapapalitan po nila kaagad kung meron pong mga napipitpit na mga produkto nila. At kung sa grocery naman mga mare ko, pasalamat pa rin ako kasi lahat talaga ng aking mga ino-order eh kompleto naman. Minsan lang yung iba mga binibigay nila talaga ng mga delata eh pitpit, tapos yung iba talaga na binibigay nila ng mga Gatorade eh meron din pitpit.
Pero pasalamat pa rin ako kay Grocery mga mare ko kasi kumpleto talaga yung mga pinapadala nila sa akin ng mga ino-order ko. Okay nga lang kung meron pitpit, at least hindi kulang. At kung sa mga chichirya naman mga mare ko, fifty pieces talaga yung mga ino-order ko kay Grocery para isang bundle ito kasi pag tingi-tingi lang talaga yung aking in-order, may possible talaga na mapipitpit ito kapag nasama sila sa mga karton or kapag nadagnan talaga ng ibang mga produkto. At yung mga ibang chichirya po pala na ino-order ko mula kay Grocery, eh wala pong mga supplier na i-deliver sa akin tulad po ng mga Oishi products. So wala po akong supplier na yon kaya ino-order ko na lang po talaga kay Grocery. At pag isang bundle nga po yung aking ino-order, eh madali na lang talaga itong bilangin, fifty pieces nga po yung laman niya sa isang bundle. At yung mga chichirya lang po na ino-order ko, eh yun talagang mabibili mga mare ko, hindi po talaga ako nag-o-order ng mga chichirya na hindi po mabili. At yung mga inaayos ko nga po dito sa labas ng aming tindahan, ito po talaga yung pangkaraniwan na na nabibili dito sa aming tindahan. Kaya kung mapapansin nyo po, lahat po ng mga paninda namin na yan, eh yan lang po talaga yung hinahanap ng aming mga tumer dito sa aming store. Pero nga po kapag meron po silang hinanap na ibang chichirya at wala nga po na paninda namin dito sa aming tindahan, eh kukuha nga lang po ako kahit sampung piraso lang para po kapag nagtanong sila ulit, eh meron na po silang makikita na nakadisplay dito po sa mga istante namin dito sa labas. Dito po talaga nakalagay yung aming mga chichirya mga mare ko. Mas maganda po kasing tingnan kung ganito talaga yung display ng aming mga chichirya para mabilis pong makita ng aming mga tumer. At ayan na nga po mga mare ko yung technique na aking ginagawa para naman kahit piso eh hindi talaga ako malugi sa mga ino-order ko. Mas maganda talaga na bibigyan din natin ng oras yung ating order, lalo na kung kukunin natin ito sa supplier, eh pag kulang talaga yung kanilang mga ibinibigay, eh maipapalit talaga natin kaagad or maibibigay nila yung mga kulang nila ng mga produkto ng mga ino-order natin. Dahil ngayong ating mga supplier talaga, lalo na kapag maraming bumibili, pag sabay-sabay, eh makakapaghintay naman sila. At shoutout nga po pala sa aking mga mabait na mga supplier, lalo na kapag alam nila na maraming bumibili, ang pinapauna nila muna yung mga bumibili bago namin bilangin talaga yung aking mga in-order. Kaya ayan, maraming maraming salamat po sa lahat ng aking mga supplier. At hanggang dito na nga lang po ang video na to mga mare ko, at sa mga hindi pa nga po nakapollow sa aking Facebook, papollow naman po at pasubscribe na rin sa aking YouTube channel. Maraming salamat at maraming salamat po sa lahat ng nanonood at sumusuporta po sa akin.